Hmm. Sobrang lungkot talaga pag mag-isa ka dito. <coughs> Inuubo ka pa. Oh. Mga kabayan natin, sila ni mga kabayan natin. Namamasyal din sila. Hmm. Kanya-kanyang video lang, paunahan lang. Pa dito may kanya lang ba kanila. Ito kasi yung pinupunta nila, yung falls na yan. Yan. Yan o. Wadi Namar. Dito lang pala yan sa Wadi Namar. Located at sa Riyadh pala. Dumadami na yung tao eh. Kaninang pagdating ko dito wala masyadong mga siguro. Ayun. Lumilipad na doon mga ano, kalapate. Yan. Ito yung pinakaano talaga. Yan. Yan yung pinakaano dito. Pinaka center of attraction. Waterfalls nila na man-made. Yan, sa mga mahilig mag-TikTok, punta na kayo dito. Yan, mag-TikTok kayo dyan, oh. Yan, Wadi Namar daw, sabi ni kabayan natin ngayon. Ayun oh, may ano pa, may may wild duck ata yan eh. Ayun oh, lumalangoy-langoy. Yan, bawal lang ulit. Tapos sila doon, ayun oh, may mga bit-bit pa silang pagkain. Yan, ako kasi mag-isa lang ako dito eh. Kaya wala, solo flight. Next time magdala ako ng ano, mga kasama ko sa trabaho. Pag mag, pag may pagkakataon. Yan oh. Oh, mga kabayan natin oh, nag-ano din. Bibidyo din sila. Kanya-kanyang video. Ah, ayan, kalapate, ang ganda tingnan. Wow. Very awesome. Wow. Very awesome. Yan isa. Ayan doon sa likod ko, bukid din yan dyan. Yan. Ito puno ng dates yan. Siguro lalo na pag namumunga tong dates siguro, mas masarap ang buhay dito.
Yan. Tsaka malamig pa ngayon. Yung simoy ng hangin, lamig pa. Ayan lang nakapagtataka no, yung yan, yan doon no. Kahit lagi siyang dinadaanan ng tubig, pero yung mga nakapaligid doon na mga nakatanim, medyo ano siya eh, yung nalalanta. Siguro hindi gusto yung tubig. Or hindi lang talaga yun ano, yung tanim na yun, hindi mahilig sa tubig. It's either ganun kasi nasa ano eh, nasa desert moonlights ay wah. <laughs> Joke lang. Kasi siguro sanay yun sa init yung mga halaman na yun, kaya gano'n. You know? Yan. Hanggang dulo mo yan doon. Ah, hanggang dulo pa. Kaso tinatamad ako maglakad eh. Yan. Tapos may mga ano dyan, oh, may mga tinda-tindahan ng mga kape, yun, yun, yun doon. May mga nag, may mga nagtitinda na din. Yan. Tapos siguro yung mga yan dyan, ano siguro yan, ah, mga C R siguro yan. Yang nandiyan dyan, yan. Yan, yan lang. Ayan, may ano pa doon, ah. May lover in Paris. Lovers in Paris. Ayan. Yan lang. Bye-bye.